Isang mapagpalang umaga sa atin lahat mga ka-idol. So, dahil holiday ngayon, yan ang mami ko. At ito lang ang simpleng putahe namin ngayon. Ginataang tilapia mga ka-idol, mga ka-lods. Yan, no? Init pa. Wow! Amazing. Okay. Init pa mga ka-idol. Yan. Sabaw ma, sabaw. Mm. Wow. Ito na yung gata na, na pinipilahan ko doon sa Taguig. Dahil dinudumog ang mga niyog ngayon dahil bawal po ang karne dahil mahal na araw. Yan. Tikman mo ma, tikman mo. Matamis ba? Wow! Amazing! Ang sarap.
Ang sarap.
Ang sarap. <laughs> Okay.
Oh, ito kami sel.
Ah.
Trey.
Ayan.
Pwedeng bumalik sa
Oh. Wow, sarap mga ka-idol.
May mga ilog at lawa sa lugar na ito. I'm sorry.
Wow.
Ako ang dapat nag-aalaga sa kanya.
Mm-hmm. Yan. Magaling ang chief cook namin si Mami. Mm-hmm.
Hindi.
Yan yung niyog na pinipilahan ko ng isang oras doon sa Taguig dahil ang niyog dinudumog.
Huwag mong sabihin yan.
Mm. Wow, amazing. Wow. So yun lang mga ka-idol at mga kagala, mga lods. So kain po tayo.
Oh, kay kay ano mo tita.
At uh, dahil holiday ngayon, so isang mapagpalang uh, umaga sa atin lahat.
Kay Michelle to.
So saan man tayo naroon, ingat at God bless. Saan man kayo naroon, lalo na sa mga nagra-ride, so ingat kayo. So is uh, yung mga nasa bahay, so um, sama-sama tayo sa hirap at ginhawa, okay? So yun lang mga ka-idol at God bless po. Maraming salamat. Paki-like and share na lang sa mga bagong update na video, okay? Tikim nga ako. Tikim tayo. Tikman natin mga ka-idol.
Aileen, ibigay mo to kay tita mo, Aileen, oh.
Ah, sarap! Sarap luto ng mother ko.
Shane, kung buong gabi ka naglaro, ibig sabihin ready ka na sa science class.
Wait lang, tatay.
Mama, thank you mother.
Kain na tayo.
Ang sarap talaga.
Iuwi ko natin si Arlo.
Panalo mga ka-idol. Ang sarap. Thank you at God bless. Magkakain po tayo at isang mapagpalang tanghali lahat. Okay? God bless. Bye.